Paano kung ang pinakamalalim na sugat na dala mo ay hindi galing sa isang estranghero, kundi mula sa isang taong minsang humawak ng iyong kamay noong ikaw ay bata pa? Isang taong kapamilya mo, kapatid mo, kadugo mo, kabahagi ng iyong alaala? Iba ang sakit ng ganitong pagtataksil. Mas malalim ang hiwa dahil hindi ito dapat nangyari. Mula pagkasilang natin, sinasabi sa atin na ang pamilya ay panghabambuhay, na ang dugo ay mas malapot kaysa tubig, na ang mga kapatid ay likas na matalik na kaibigan. Pero paano kung ang ugnayang ito ay naging parang isang digmaan? Kapag ang taong dapat nagpoprotekta sa iyo ay siya palang tahimik na sumisira sa iyo. Ang pagtataksil ng kapatid ay isa sa pinakatahimik ngunit pinakamalupit na anyo ng sakit. Hindi mo ito isinisigaw. Minsan, ni hindi mo ito binabanggit. Ibinabaon mo lang, pinagtatanggol, dinadahilan, dahil pamilya sila. Itinuro sa atin na tiisin, magpatawad ng walang hanggan, panatilihin ang kapayapaan kahit kapalit nito ay ang ating dignidad. Pero ang pilosopiyang Stoic ay nagtuturo ng ibang uri ng lakas. Hindi ito nagtuturo ng galit o paghihiganti. Itinuturo nito ang pagtanggap sa katotohanan, ang pagtanggal ng ilusyon, at ang paggalang sa sariling damdamin. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagputol ng ugnayan dahil sa galit, kundi ang pagtatanggol ng iyong kapayapaan gamit ang katuwiran. Ito ay ang pagkilala kung kailan may lumagpas sa hangganan, kahit kapatid pa ito. Tulad ng sabi ni Epictetus, hindi ang nangyari sa iyo ang mahalaga, kundi kung paano ka tumugon dito. At minsan, ang tamang tugon ay hindi pagkakasundo, kundi paglayo. Ang video na ito ay hindi tungkol sa poot, kundi sa linaw. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng pangalan sa 7 uri ng pagtataksil mula sa kapatid na hindi mo na dapat patawarin, hindi dahil ikaw ay malupit, kundi dahil mahal mo na ang sarili mo ng sapat para huminto sa pagdurugo para sa mga taong patuloy kang hinihiwa. Hindi ito basta pagkakamali. Ito'y mga pattern, mga sugat na hinuhubog ang iyong self-worth, ang iyong mga relasyon, ang iyong kinabukasan. Hangga't hindi mo ito hinaharap, sila ang magdidikta ng kung sino ka. Kaya magsimula na tayo. 7 pagtataksil, 7 hangganang kapag nalampasan ay hindi na dapat balewalain. Pagtataksil una, ang palihim na pagsira sa iyo sa likod ng saradong pinto.
Minsan ang pagtataksil ay hindi maingay. Walang sigawan, walang pagbagsak ng pinto. Nangyayari ito ng tahimik sa iyong likuran, sa mga bulong-bulungan na umaalingawngaw sa loob ng maraming taon. Isa sa pinakamalalim na uri ng pagtataksil mula sa kapatid ay kapag nagpapanggap silang sumusuporta sa iyo sa harap, pero palihim na sinisira ka kapag wala ka. Kasama mo silang ngumiti sa hapagkainan, tumatango habang ikinukuwento mo ang mga pangarap mo. Pero pagdating ng pagkakataon, sisirain ka nila sa harap ng mga taong pinakamahalaga. Kinakausap nila ang mga magulang niyo tungkol sa mga kabiguan mo, pinipilipit ang mga sinabi mo, at nagtatanim ng pagdududa. Pinapainom ka nila ng lason habang kunwari nag-aalok ng tubig. Lalo itong malupit dahil hindi nakikita ang pinsala. Hindi mo kayang patunayan, pero ramdam mo ito. Napapansin mong iba na ang tingin sa'yo ng mga magulang mo. Tinututulan nila ang mga desisyon mo, kinukwestiyon ang mga paniniwala mo, pati ang halaga mo. Napapaisip ka kung bakit, hanggang sa isang araw, may marinig kang lumabas sa kanilang bibig. Isang bagay na hindi mo naman sinabi, isang kwento na hindi mo ikinuwento, isang bersyon ng sarili mong ang kapatid mo lang ang posibleng gumawa. Binabasag ng pagtataksil na ito ang pundasyon ng tiwala sa loob ng pamilya. Dahil mula pa pagkabata, itinuro sa atin na sa kabila ng lahat ng problema sa mundo, kakampi natin ang kapatid natin. Pero ngayon, naging palihim na kalaban na sila, hindi sa hayagang kompetisyon, kundi sa tahimik na paninira. May kwento ako sa inyo. May isang lalaking nagngangalang Chris na matagal nang naghahangad ng pagkilala mula sa kanyang ama. Nagpursige siya, nagsipag, nagsakripisyo para sa pamilya, pero parang kulang pa rin. Isang araw nalaman niya na ang kanyang nakababatang kapatid na palaging sinasabing idol siya sa harap, ay matagal nang sinisiraan siya sa kanilang ama. Sinasabi nitong iresponsable si Chris sa pera, hindi marunong magdesisyon, at hindi dapat mamahala ng negosyo ng pamilya. Hindi niya ito pinaghinalaan kailanman, pero nang nalaman niya, biglang nagkakaugnay ang lahat. Ang lamig, ang paghusga, ang distansya.
Sabi ni Marcus Aurelius, mas matalim ang dila ng isang taksil kaysa sa anumang patalim. Ang mga salitang binibigkas sa likod ng pinto ay kayang sirain ang reputasyon, basagin ang ugnayan, at magdulot ng habang buhay na hindi pagkakaunawaan. At kung ito'y galing sa sariling kapatid, mas personal, mas masakit. Ang aral ay malinaw. Kung may taong ngumingiti sa'yo pero sinasaksak ka kapag tumalikod ka, wala kang utang na loob sa kanya kahit pa kadugo mo siya. Ang tiwala ay kinikita, hindi minamana. Ang pananahimik sa harap ng pagtataksil ay hindi kabutihang loob. Ito'y pagtataksil sa sarili. Dapat mong protektahan ang pangalan mo, ang katotohanan mo, at higit sa lahat, ang kapayapaan mo. Walang relasyon ang sapat na dahilan para mawala ang respeto mo sa sarili. Ang pagpapatawad ay hindi laging nangangahulugang pagbubukas muli ng pinto. Minsan kailangan itong isara para makalanghap ka ng hangin at mabuhay muli ng payapa. Ngunit paano kung ang pagtataksil ay hindi sa mga salitang sinabi sa iyong likuran, kundi sa paraan ng pagtanggap nila sa iyong mga tagumpay? Paano kung ang pinsala ay hindi galing sa pananahimik, kundi sa inggit na nakatago sa maskara ng suporta? Pagtataksil dalawa, ang palihim na pagsira sa iyong tagumpay. Ang tagumpay ay dapat ipinagdiriwang, lalo na sa loob ng pamilya. Kapag ang isang kapatid ay umangat, dapat ito'y nagbibigay inspirasyon sa iba, isang bagay na nagpapalalim ng koneksyon ninyo. Pero paano kung ang tagumpay mo ay nagiging banta sa kapatid mo? Paano kung ang paglago mo ay nagpapaliit sa kanila dahil sa sariling insecurities? Isa sa mga pinakamasakit na pagtataksil ay ang kapag hindi nila kayang makita kang manalo. Sa halip na palakpakan ka, kinakalaban ka. Sa halip na palakasin ka, kinukutya ka. At hindi nila ito ginagawa sa tahasang paraan, ginagawa nila ito sa mga patagong banat, mga salitang parang biro, pero may kurot na tsambahan mo lang, nagbabago ka na masyado. Aba, feeling mo yata mas magaling ka na ngayon. Pero ang totoo, ang ibig nilang sabihin, hindi ko matanggap ang paglago mo. Ang ganitong uri ng pagtataksil ay banayad pero matalim. Natatago sa mga biro, sarcasm, at mga komentong may pasaring. Pero malinaw ang mensahe. Hindi ka nila gustong makitang lumiwanag, maliban na lang kung kasabay silang nagniningning. Naiinis sila sa liwanag mo. Ang progreso mo ay paalala sa kanila na hindi sila gumagalaw. Kaya pilit ka nilang hinihila pababa.
Hindi para tulungan ka, kundi para hindi ka lumampas sa kanila. May isang kwento. Isang babaeng nagngangalang Amanda ang ilang taon nang nagsusumikap sa kanyang trabaho. Sa wakas, na-promote siya sa isang leadership role. Masaya ang mga magulang niya, tuwang-tuwa ang mga kaibigan niya, pero ang ate niya, isang tipid na ngiti lang ang ibinigay, sabay sabing, "Huwag mo lang sanang ipagmayabang ha." Pagkatapos nito, palihim niyang sinabi sa pamilya na si Amanda raw ay nagiging arogante at puro pera na lang ang inaatupag. Ito rin ang kapatid na ilang beses nang nanghiram ng pera sa kanya. Ngayon parang kahihiyan pa ang tagumpay ni Amanda. Ang ganitong pagtataksil ay hindi tungkol sa pera o posisyon. Ito ay tungkol sa kakulangan sa seguridad sa sarili. Ang kapatid na mababa ang tingin sa sarili ay hindi kayang magdiwang para sa iba. Sa bawat tagumpay mo, nararamdaman nilang iniwan sila ng sarili nilang potensyal. At sa halip na ayusin ito sa loob nila, pinipilit nilang sirain ang iyo. Gaya ng turo ng Stoicism, tandaan ang katotohanang ito. Kung ang ibang tao ay hindi kayang makigalak sa paglago mo, hindi mo sila kaunlaran. Ang mga taong tunay na nagmamahal sa iyo ay hindi natatakot sa tagumpay mo. Nakikilahok sila rito. Kasama mong naglalakad. Hindi nila binabawasan ang liwanag mo para lang magmukhang pantay. Ang aral dito ay matatag. Ang tagumpay mo ay hindi dapat itinatago. Hindi mo ito kailangang ikahiya at lalo na, hindi mo ito kailangang paliitin para lang komportable ang mga taong ayaw umangat. Hindi mo kailangang makipaglaban sa kanila. Basta't magpatuloy ka sa pag-angat, sa paglakad pasulong, at hayaan mo ang pait nila na manatiling ingay sa likuran. Hindi mo kailangang humingi ng tawad sa pagiging ikaw. Pagtataksil 3. Ang paggamit ng nakaraan. Bilang panangga at panakot, mayroong sagradong halaga ang mga alaala ng pagkabata. Mga biro na kayo lang ang nakakaintindi, mga tahimik na sandali, mga lihim na ibinahagi sa pagitan ng tiwala. Pero minsan, may kapatid na gagamitin ang nakaraang iyon bilang sandata. Ang mga alaala na dating nagbuklod sa inyo, ngayon ay nagiging kasangkapan ng manipulasyon.
Ibinabalik nila ang mga pagkakamali mo noon, hindi para tulungan kang magbago, kundi para ikulong ka sa pagiging maliit. Ibinubungad nila ang mga sinabi o ginawa mo noon upang ipahiya ka ngayon. At dahil pamilya sila, nag-aatubili ka. Nakokonsensya ka. Parang may utang na loob ka. Pero ang totoo, ang dapat mong bayaran ay ang sarili mo. Utang mo sa sarili mong kalayaan mula sa nakaraan. Nilampasan mo na iyon. Hindi ka na ang taong iyon. Ang ganitong pagtataksil ay madalas nakatago sa anyo ng emotional blackmail. Maaring sabihin nila ang mga katulad ng, "Naalala mo nung tinakpan kita kay mama?" O "Paano kung sabihin ko kung ano talaga ang nangyari noon?" Ginagamit nila ang nakaraan mo bilang tali, hinahatak ka pabalik tuwing sinusubukan mong magpatuloy. At ang pinakamasaklap, ginagawa nila ito na may ngiti, kunwari simpleng alaala lang, biro lang, pamilya lang, pero hindi ito biro. Isa itong paraan ng pagkontrol. May kwento ako. Si David ay may nakatatandang kapatid na alam lahat ng pinagdaanan niya noong bata pa siya. Nang maging matagumpay si David sa pananalapi, palaging sinasabi ng kapatid niya, "Naalala mo nung wala kang wala?" O "Huwag mong kalimutang ako ang tumulong sa'yo noon." At tuwing ayaw siyang pautangin ni David o bigyan ng pera, binubuhay muli ng kapatid niya ang nakaraan, hindi sa pagmamahal, kundi sa pamimilit. Doon napagtanto ni David, ang tagumpay niya ay parang bihag, hawak ng isang taong ayaw siyang kilalanin sa kung sino na siya ngayon. Itinuro ng Stoic Philosophy ang isang makapangyarihang katotohanan. Walang tao ang kapareho ng kanyang sarili kahapon. Kaya huwag mong ikadena ang ibang tao, lalo na ang sarili mo, sa mga pagkakamali ng nakaraan. May karapatan kang lumago, may karapatan kang magbago, may karapatan kang iwan ang lumang bersyon ng sarili mong hindi na totoo. Kung may kapatid na paulit-ulit kang kinakaladkad pabalik sa dating kasalanan para kontrolin ka ngayon, hindi nila pinararangalan ang nakaraan ninyong dalawa. Ginagamit nila ito bilang armas. Ang aral dito ay malinaw: hindi ka nakatali sa kung sino ka noon. At ang sino mang gumagamit ng nakaraan mo upang manipulahin ang kasalukuyan mo ay hindi karapat-dapat maging bahagi ng kinabukasan mo. Hayaan mo silang hawakan ang lumang kwento. Ikaw ay abala sa pagsusulat ng bago, isang kwento na hindi binuo sa guilt, kundi sa paglago.
At kapag hindi ka na nila makontrol sa pribado, madalas nilang susubukang ipahiya ka sa publiko. Pagtataksil 4. Ang ipinapahiya ka sa harap ng iba. May uri ng pagtataksil na hindi nagtatago sa dilim. Nangyayari ito sa harap ng iba, sa ilalim ng kunwaring katatawanan o pagkalinga. Ang kapatid na ipinapahiya ka sa publiko ay hindi lang lumalampas sa hangganan. Tinuturuan rin nila ang ibang tao kung paano ka bastusin. Kinukuha nila ang isang pribadong bagay, isang masakit na alaala, isang tiwalang ibinigay mo, at ginagawang aliwan. Ikinukwento nila ang mga nakakahiya mong karanasan sa harap ng pamilya. Kinukutya nila ang mga takot mo, ang mga kabiguan mo, sa harap ng mga taong mahalaga sa iyo. Tumatawa sila habang ikaw ay unti-unting lumiliit at inaasahan nilang tumawa ka rin para lang patunayan na hindi ka maselan, para lang manatili ang kapayapaan. Pero wala namang nakakatuwa sa pagiging biro, lalo na kung ang nagbibiro ay yung taong may alam ng mga pilat mo at minsang nangakong iingatan ang mga iyon. Minsan ang ganitong pagpapahiya ay nakatago sa maskara ng pagmamahal. Sinasabi nila, "Biro lang yon," o "Alam mong mahal kita." Pero ang tunay na pagmamahal ay hindi naghahanap ng palakpak kapalit ng kahihiyan mo. Hindi ka ibinababa para lang maiangat ang sarili. May kwento ako. Si Laura ay nakipag-date sa isang taong mahalaga sa kanya. Sa isang family barbecue, ang nakababatang kapatid niya ay nagbiro ng malakas tungkol sa kung paano siya umiiyak noon araw-araw sa kanyang ex at kung paano siya nakiusap na balikan siya. Tumawa ang lahat. Natigilan si Laura. Ibinahagi niya ang kwentong iyon sa kapatid niya sa panahon ng kanyang pinakamasakit na yugto. At ngayon, ginawa itong pampatawa. Nang harapin niya ang kapatid niya, napailing lang ito at sinabing, "Ang bigat mo naman, biro lang yon." Pero hindi lang biro iyon, isa iyong pagtataksil. Sabi ni Epictetus, ang taong tinatawanan ng mga sugat mo ay walang puwang sa buhay mo. Ang pampublikong pagpapahiya ay hindi walang pinsala. Unti-unti nitong kinakain ang tiwala mo sa sarili. Lumilikha ito ng hiya at itinuturo nito sa iba na ang sakit mo ay bagay na pwedeng pagtawanan. Ang aral ay malinaw. Sinumang ginagawang katatawanan ang kahinaan mo ay hindi ka nirerespeto. At kung wala silang respeto sa iyo, wala kang obligasyong tiisin ang presensya nila. Pwede kang magpatawad at lumayo pa rin. Pwede mong mahalin ang isang tao mula sa distansyang hindi sinisira ang dangal mo.
Ang pagiging pamilya ay hindi lisensya para maging malupit. At ang pagkakapareho ng dugo ay hindi sapat na dahilan para tiisin ang kahihiyan. Karapat-dapat kang mapalibutan ng mga taong ginagalang ang katotohanan mo, hindi yung ginagamit ito bilang biro. Karapat-dapat kang maging ligtas, kahit sa hapagkainan. Pagtataksil 5. Ang kanyang emosyonal na kawalan. Sa panahong kailangan mo siya, na hindi lahat ng pagtataksil ay nagmumula sa ginagawa. Ang iba ay nanggagaling sa pananahimik. Sa puwang kung saan dapat naroon ang suporta. At iilan lang ang mas masakit kaysa sa pagka-realize na ang kapatid mo ay hindi mo makapitan noong oras na pinakakailangan mo siya. Nasasaktan ka, nahihirapan, may pinagdadaanan kang yumanig sa mundo mo. Hindi ka naman humihingi ng himala. Ang kailangan mo lang, isang mensahe, isang tawag, kahit isang kumusta ka. Pero walang dumating. Hindi siya nawala sa pisikal na anyo, pero emosyonal, bigla siyang naging multo, tahimik siya habang gumuho ang mundo mo. Mahirap ipaliwanag sa iba ang ganitong uri ng pagtataksil, kasi sa teknikal na aspeto, wala naman siyang ginawang masama. Hindi ka niya siniraan, hindi ka niya sinigawan, pero ang kawalan niya, ang katahimikan niya, ay mas malakas pa sa kahit anong insulto. May kwento ako. Si Jason ay nawalan ng trabaho matapos magtrabaho ng 15 taon sa iisang kumpanya. Kasabay nun, natapos din ang relasyon niya. Nalugmok siya sa depresyon. Ang kapatid niyang babae, na 20 minuto lang ang layo, ni minsan ay hindi nagparamdam. Walang text, walang tawag, walang tanong kung okay ka lang ba? Nang nakabangon na si Jason at tinanong ang kapatid niya kung bakit hindi ito nagparamdam, ang sagot lang ay, "Akala ko kailangan mo ng space." Pero ang kailangan ni Jason ay hindi space, kundi isang taong sapat ang malasakit para lumapit. Sabi ni Seneca, ang hirap ng buhay ay hindi bumubuo ng pagkatao. Ito'y naglalantad ng totoo. Sa gitna ng unos, malalaman mo agad kung sino ang tunay na kakampi mo. At minsan, sapat na ang katahimikan ng isang kapatid para maunawaan mong hindi ikaw ang pinili niyang damayan. Ang emosyonal na kawalan ay hindi neutral. Ito'y may iniwang sugat. Itinuturo nito sa iyo na ang sakit mo ay hindi mahalaga sa mga taong dapat nagmamalasakit. At lalong lumalalim ang sugat dahil hindi ka lang nahihirapan, nahaharap ka rin sa katotohanang iniwan ka ng taong inaasahan mong kasama. Ang aral?
Simple at matatag. Hindi mo pwedeng pilitin ang taong magmahal. At hindi dahil kadugo mo sila, ay kailangan mo silang ipilit sa buhay mo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi sinusukat sa masasayang araw, kundi sa presensya nila sa oras ng bagyo. Huwag mong habulin ang mga multong emosyonal. Huwag mong ipaliwanag ang sakit mo sa mga taong hindi naman nakikinig. Magpokus ka sa mga taong dumarating kahit hindi maginhawa, sila ang karapat dapat manatili. Ang iba, mga panauhing dumaan lang, at minsan hindi lang ang kawalan ng pabigat, kundi ang presensyang may daladalang inaasahan na hindi mo naman pinili. Pagkakanulo 6. Pagtutulak sa iyo sa mga papel ng pamilya na hindi naman para sa iyo. Minsan ang pagkakanulo ay hindi dumarating sa anyo ng masasakit na salita o malupit na kilos. Dumarating ito sa anyo ng mga inaasahan, sa mga tahimik na kasunduan na hindi mo kailanman pinirmahan. Pero ikaw pa rin ang inaasahang sumunod. Isa sa pinakamalalim na uri ng pagkakanulo mula sa isang kapatid ay ang pilitin kang gampanan ng isang papel sa pamilya na unti-unting sumisipsip sa iyong lakas, kinukulong ka, at pinapawi ang iyong pagkatao. Maaring ikaw ang tagapag-alaga, ang taga-ayos, ang laging nagsasabing oo. Maaring ikaw ang tahimik, ang matatag, ang laging nagsasakripisyo para lang makahinga ang iba. Pero natanong mo na ba sa sarili mo, sino ang nagtakda ng papel na yan para sa'yo? Pinili mo ba ito o naitalaga lang sa'yo? Madalas ang mga kapatid mismo ang nagpapatibay ng mga papel na ito. Inaasahan nilang ikaw ang laging tatawag, ikaw ang laging magbibigay ng pera, ikaw ang magsisilbing pandikit ng pamilya. At kapag sinubukan mong lumayo, kapag humingi ka ng espasyo o tumanggi, tatawagin ka nilang makasarili. Sasabihin nila, nagbago ka na. Pero ang totoo, ang ibig nilang sabihin, ay hindi mo na inuuna ang kaginhawaan nila kapalit ng sarili mong kapayapaan. Hayaan mong ikwento ko ang isang istorya. Si Marcus ang panganay na anak sa kanilang pamilya. Inaasahan ng mga kapatid niya na siya ang tutulong, pinansyal, emosyonal, at maging sa pag-aayos ng mga alitan ng kanilang mga magulang.
Sa loob ng maraming taon, ginampanan niya ang papel na iyon. Pero nang siya ay mapagod at sabihing kailangan niyang alagaan ang sariling kalusugan sa pag-iisip, inakusahan siya ng kanyang mga kapatid na pinabayaan ang pamilya. Sinabi nila, "Ikaw na nga ang palaging matatag. Kung hindi ikaw, sino?" Hindi iyon pagmamahal. Iyon ay pag-aangkin. Itinuturo sa atin ng pilosopiyang Stoic na mamuhay ayon sa katuwiran, hindi sa obligasyon. Hindi ka isinilang para gampanan ang mga papel na iniatang sayo ng iba. Isinilang ka upang maging malaya at makatuwirang nilalang. At kung minsan, ang pagiging tunay na malaya ay nangangahulugang kailangang biguin ang mga inaasahang hindi mo naman kailanman pinili. Ang aral dito ay ito. Ang mga papel sa pamilya ay hindi kapalaran. Mga desisyon ang mga ito. Kung ang isang papel ay nagdudulot sa iyo ng sakit, pagod, o kawalan ng pag-aaruga sa sarili, may karapatan kang talikuran ito. Hindi ka naging walang puso. Naging totoo ka lang. Hindi mo kailangang sunugin ang sarili mo para lang painitin ang iba. Hindi mo kailangang maging lahat para sa lahat. Hindi mo obligasyon na buhatin ang bigat ng isang pamilyang tumatangging magbahagi ng pasanin. Lumabas ka sa papel, tumindig ka sa iyong katotohanan, at hayaang ang mga tunay na nagmamahal sa iyo ay matutong salubungin ka doon. Pagkakanulo 7. Ang pakikipagkumpetensya para sa pabor ng magulang kapalit ng iyong kapayapaan. May isang tahimik na digmaan na nangyayari sa ilang pamilya. Hindi ito tungkol sa pagmamahal. Ito ay tungkol sa pagpabor. Kapag ginawang kompetisyon ng isang kapatid ang paghahangad ng papuri mula sa magulang, kadalasan ay hindi lang nila sinusubukang umangat, itinutulak ka nila pababa para makaakyat sila. Mahirap itong makita sa simula. Maaring magmukha itong simpleng tagumpay o kumpiyansa sa sarili, pero unti-unti, lilitaw ang mga pattern. Binabaluktot nila ang mga kwento para magmukhang mas maayos sila. Ibinubunyag nila ang iyong mga kahinaan sa maliliit na usapan kasama ang inyong magulang. Inaalala nila ang mga dating pagkakamali mo bago ikuwento ang bagong tagumpay nila. Ipiniposisyon nila ang sarili bilang ang responsable, ang tapat, ang mas karapat-dapat bigyang pansin.
Ang masakit sa ganitong uri ng pagkakanulo ay hindi lang nito sinisira ang ugnayan niyong magkapatid, kundi pati ang relasyon mo sa mga magulang mo. Pakiramdam mo parang palagi kang kinukumpara sa isang taong inaayos ang timbangan para paboran ang sarili. Hindi ka nakikita base sa tunay mong pagkatao. Nakikita ka bilang mas mababang bersyon ng isang kapatid na maingat nilang binuo sa isip ng iba. Hayaan mong magbahagi ako ng kwento. Si Jenna ay palaging malapit sa kanyang ina. Ngunit nang nagsimula ang kanyang ate na madalas bumisita, magdala ng mga regalo, at tumulong sa bahay, may mga bagay na unti-unting nagbago. Madalas sabihin ng ate niya, "Nag-aalala lang ako kay Jenna minsan," o "Sana maging mas matatag siya, katulad ng dati." Sa unang tingin ay parang inosente lang ang mga ito. Pero unti-unti, nagbago ang pananaw ng ina nila.